Dyan kasi aayusin ang ating palaruan dyan. Ayan o. Babaguhin na. Mga ilang buwan lang yan, maganda na yan. Dadayuhin na naman tayo dito ng mga ano, mga artista. Hmm, daming artista pupunta dito eh. <laughs> Mga artista, artistahin lang. Kain-kain tayo mga kabayan. Ulam natin langka. Yan, langka. Oo. Masarap yan, masarap. Ano, may halong hipon. Yan. twenty lang yan, twenty. Diyan lang sa labas. Anong twenty, tsaka sampung kanin. Yan, kanin ko, sampung piso. Isang kanon, bali thirty lang lahat to. Mm. Ah. Tama lang yung pagkagata ng ano, langka. Mm. Kanin natin, ang dami, sampu, oh. Sampung piso lang. Diyan lang sa paglabas ng gate. Oh. Okay na sa akin yung isang order na kanin. Tamang-tama lang, mabubusog ka. Oh. twenty gulay tsaka sampung kanin. Hindi ka na mag-aano ng gasol. Luluto pa, mag-isip pa ng uulamin. Ayan. Bibili ka na lang, kakain ka na lang. Hmm, di ba? Kain. Ah. Kain tayo. Alas dos pa sa ano, alas dos, alas dos pasado na. Nagkabit pa ako ng ano, ng ilaw. Ilaw dito sa ano, sa may parking kasi ano, madilim na. Wala na halos ilaw, kaya pag may pumapasok sa sakyan, madilim. Pinalagyan sana ng ilaw para mamayang gabi maliwanag na. Mamayang gabi natin makikita yung liwanag. Kain tayo. Langka tayo, langka, langka. Hmm. Langka. Hmm.
Luto lang, nagbili lang tayo ng luto na langka. Minsan may, minsan may nagbibigay sa akin ng ulam dito. Kanin na lang binibili ko, diba? Hindi ka na magluluto. Ano ng kanin, sampung piso, diba? Mm. May libre ka na ng ulam. Shout out pala dyan sa ano, sa nagbibigay ng ulam dyan. Saka hindi ako masilan na mga pagkain. Kahit ano yan, kakainin ko yan. Huwag lang yung pagkain ng baboy, ha. Kahit malamig yan, madali, madali lang, ano, madali lang initin lang yan, eh. Ah, marami, di ba? Dito tayo sa may ano, sa may kubo kumain. Kasi fresh, fresh, fresh yung hangin. Hmm. Diba? Sarap. Hmm. Hmm. Shout out dyan sa mga followers ko. Thank you, thank you. Mabuhay po kayo.
Huwag magsasawa sa mga video ko. Thank you, thank you sa support nyo, mga followers. Ingat-ingat po tayo. Enjoy and be safe po. Mabuhay po tayong lahat. Huwag mawawala ng pag-asa. Go, go lang. Go, go, go. Lahat naman talaga may pagsubok na dumarating sa buhay natin. Kaya go, go, go. Hmm. Tapos na. Hmm. Hmm. Mato. Hmm. Napawisan ako. Ah. Shout out. Magandang tanghali po sa inyong lahat, mga followers. Mga followers ko dyan. Thank you, thank you sa support nyo. Tahimik tayo ngayon. Wala tayong ngayong naglalaro. Yan. Wala naglalaro. Mayroon nagsushooting. Mga trabahador yan dito sa amin. Doon oh, sa may palaruan. Yung mga nagsushooting dyan kasi ayusin ang ating palaruan dyan. Ayan oh. Babaguhin na. Mga ilang buwan lang yan, maganda na yan. Dadayuhin na naman tayo dito ng mga ano, mga artista. Hmm, daming artista pupunta dito eh. <laughs> Mga artista, artistahin lang. Okay, mga kabayan, mga followers dyan, thank you, thank you. Bye-bye. Magandang tanghali sa inyong lahat dyan. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye.